Kamusta po, mga ka-grocery? Ito na ang part two. Kung di nyo pa napanood ang part one, check nyo sa link below. Back to the topic tayo. Alam nyo, minsan akala natin safe ang mga laman ng ating kusina, lalo na kung ito'y matagal na nating ginagamit o minana pa natin sa nakagisnang pamimili. Pero habang tumatanda tayo, dumarami rin ang dapat bantayan sa mga produktong akala natin ay walang problema. Ang totoo, marami sa ating mga pangkaraniwan or paboritong pantry staples, mula sa mga ginagamit sa araw-araw na ulam hanggang sa mga instant na pamatid gutom, ay may tagong panganib. At kung kayo po ay lampas singkwenta, may alta presyon, diabetes, o simpleng nag-iingat na para sa mas mahaba at mas masiglang buhay, mahalagang malaman ito ngayon pa lang. Sa bonus na episode na ito, pag-uusapan natin ang mga common Filipino pantry items na dapat nang i-review dahil maaaring puno ito ng sodium, asukal, trans fat, o additives na tahimik na sumisira sa ating kalusugan. Pero don't worry, bawat item ay may kaakibat na mas wais at mas natural na alternatibo. Handa ka na bang i-check ang laman ng iyong kusina? Isa, seasoning cubes, malasa nga ba o delikado? Aminin na natin, ka-grocery, ang seasoning cubes ay isa sa pinaka-solve agad na pampalasang gamit sa kusina. Gisa ng bawang at sibuyas, isang piraso ng cube, lagay ng tubig, konting gulay, at bomb, maisabaw na para sa buong pamilya. Mapaadobo, sinigang, ginataan, o pansit, parang hindi kumpleto ang lasa kung walang magic cube, di ba? Pero sa likod ng kanilang sarap in one click, ay may tagong katotohanang kailangang pag-usapan, lalo na kung ang iniisip mo ay hindi lang ang panlasa, kundi ang kalusugan ng buong pamilya. Sa loob ng cube, sodium tsunami at chemical carnival. Alam mo ba na bawat cube ay punong-puno ng sodium, isang mineral na, kapag sobra, ay hindi na kaibigan ng katawan, lalo na ng mga senior citizen sa bahay. Madalas, ang sodium content ng isang cube ay kayang makaabot ng kalahati o higit pa ng daily recommended intake. Isama pa ang monosodium glutamate, isang flavor enhancer na kadalasang sanhi ng umami overload. Bukod sa monosodium glutamate or mas kilala natin na Vetsin, may iba pang preservatives tulad ng disodium inosinate at guanylate na, bagamat pinapayagan ng food regulations, ay maaaring makaapekto sa sensitibong katawan. May mga ulat na nag-ugnay ng monosodium glutamate sa headaches, dizziness, at palpitations, lalo na sa mga taong allergic or may Chinese restaurant syndrome. Isipin mo na lang, kapag araw-araw kang gumagamit ng cube sa lahat ng lutuin, para kang may mini-bomba ng alta presyon sa bawat kutsarang sabaw. Hindi man halata agad, dahan-dahan itong sinasakal ang kidneys, pinapataas ang risk ng stroke at binubutas ang immune system ng katawan.
Para sa mga nakatatanda, kay lolo na mahilig sa sinabawan, o kay lola na walang palya sa paglalagay ng cubes sa ginisang gulay, delikado ang sobrang sodium. Hindi lang ito simpleng maalat, kundi isang pangmatagalang panganib na pwedeng magpalala ng high blood pressure, magdulot ng fluid retention, o tuluyang makasira ng kidney function. Dagdag pa, ang artificial flavorings ay wala ring nutritional value. Wala itong tunay na sustansya, lasa lang ang meron, pero walang tulong sa katawan. Parang fake hug, may init saglit pero walang tunay na yakap. May pag-asa pa, natural alternatives na wais. Pero huwag kang malungkot ka-grocery. Hindi ibig sabihin na farewell na sa lasa. Ang tunay na sarap minsan ay nasa simpleng sangkap. Ang gisa ng bawang, sibuyas, at luya ay kayang magbigay ng depth na hindi mo aakalain. Isama pa ang dahon ng laurel, siling labuyo, at kahit kaunting patis o toyo at kontrolado mo pa ang dami, swak pa rin ang lasa. Kung gusto mo pa rin ng all-in-one convenience, maraming low-sodium o organic seasoning blends na ngayon ay available sa groceries. Merong mushroom powder, dried herbs, garlic or onion granules, at iba pa. Hindi lang ito mas natural, kadalasan ay walang preservatives or vetsin. Mas level up, gumawa ng sariling broth, pakuluan ang buto ng manok o baka, isama ang aromatics tulad ng bawang, sibuyas, at celery, at pagkatapos ay i-store sa ref or freezer. Luto mo, control mo. Alam mong walang dagdag na chemicals. Wise tips para sa transisyon. Hindi kailangan abrupt ang pagbitaw sa cubes. Pwedeng dahan-dahan para hindi rin mabigla ang panlasa ng pamilya. Step one. Bawasan muna ang amount. Kung dati ay isang cube sa bawat sabaw, subukan kalahati lang. Step two. Igisa muna ng maayos ang mga aromatics bago magdagdag ng cube. Baka sapat na ang natural na lasa. Step three. Sa mga sensitibo, basahin ang label. Kung parang hindi mo mabigkas ang mga sangkap, delikado na yan. Step four. Gamitin ang mga natural powders bilang pang-adjust sa dulo. Kontrolado ang dami, kontrolado ang epekto. Alamin bago ibuhos. Isang simpleng tip, kung halos hindi mo na mabasa o maintindihan ang ingredients sa label ng cube, malamang, hindi ito para sa katawan mo. Ang mga salitang disodium, inosinate, flavor enhancer, at preservative E six hundred twenty ay warning signs na dapat bantayan. Tandaan, ang tunay na pagkain ay hindi puzzle. Dapat ay naiintindihan mo kung ano ang nilalagay mo sa katawan mo. Sa dami ng processed food ngayon, ang pantry awareness ay isa ng superpower. Pampaantok perspective, kung saan ang sarap ay maihugot. Isipin mo, ang seasoning cubes ay parang instant gratification, sarap agad, pero may kapalit. Para kang nag-text sa ex, akala mo masarap balik-balikan, pero may kasamang kirot. Isa rin itong pagpapahalaga sa sarili, sa pamilya, at sa mga simpleng bagay na nagbibigay sustansya. Hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Dalawa, pandesal na commercially made, lalo na yung malambot at matamis. Paborito nating almusal, mainit na pandesal, kape at kaunting palaman. Pero pansin mo ba, ang pandesal ngayon, lalo na sa malalaking bakery chains, ay masyado ng matamis, malambot at minsan parang walang laman. Bakit? Dahil gawa ito sa refined white flour, added sugar, at minsan ay may dough conditioners na di natin maintindihan ang pangalan. Para sa seniors, ang refined carbs tulad nito ay mabilis magpataas ng blood sugar, nagdudulot ng gutom agad, at kulang sa fiber. Healthier swap, maghanap ng whole wheat pandesal o gumawa ng sariling tinapay kung kaya. Pwede ring isispare sa hard-boiled egg, avocado, o kahit simpleng kesong puti para mas balanse ang almusal. Kung ang pandesal ay sobrang lambot at parang candy ang tamis, baka hindi na ito healthy breakfast, parang dessert na rin. Tatlo, street sausages, example, longganisa or hotdog from wet markets. Kapag naamoy mo na ang sizzling longganisa sa kanto, ang hirap tanggihan. Pero alam mo ba, maraming street sausages ay may tagong salitre, sodium nitrite, mataas na saturated fat, at hindi palaging sumusunod sa food safety standards. Sa mga seniors, ang ganitong mga pagkaing high in nitrates and preservatives ay konektado sa colon cancer, habang ang sobrang taba ay pwedeng magpalala ng kolesterol at heart disease. Ano ang pwedeng gawing alternatibo? Pumili ng homemade longganisa kung may kilala kang gumagawa. Mas okay kung alam mo ang sangkap. O kaya, i-substitute ng tofu tapa, tinapa, o kahit itlog na maalat at kamatis bilang mas ligtas at masustansyang ulam. Kung maliwanag na pula ang kulay at sobrang tagal bago mapanis kahit nasa labas, naku, may preservatives yan. Sandali lang, ka-grocery. Kung may napulot kang aral mula sa mga unang items natin, share mo naman sa inyong kapamilya, lalo na kay tatay na mahilig sa hotdog at kay nanay na suki ng seasoning cubes. Huwag kalimutang mag-subscribe para mas ganahan kaming gumawa ng content na pampagising, pampatawa at pampaalala. Meron ka bang tanong o pantry item na gusto mong pag-usapan natin? Comment lang, ka-grocery. Apat, chocolate spread, commercial brands like Nutella, Chocnut spread. Sino ba naman ang hindi na-addict sa creamy, matamis, at tsokolateng ito? Isang lagay lang sa pandesal, parang may regalo ka na sa umaga. Pero ang mga chocolate spread na ito ay madalas puno ng refined sugar, palm oil, at artificial flavorings. Minsan, ang tunay na cocoa ay napakaliit lang ng laman. Para sa mga seniors, ang ganitong kombinasyon ay delikado, mataas sa calories, added sugar, at unhealthy fats. Pwedeng magpataas ng blood sugar at makadagdag sa timbang. Mas wais na pamalit, subukan ng peanut butter na walang asukal or cocoa nibs na halong saging o oatmeal. Pwede rin gumawa ng homemade chocolate spread gamit ang cocoa powder, honey, at olive oil. Wais tip, basahin ang label. Kung ang asukal ang unang sangkap, siguradong matamis lang yan, hindi nutritious. Lima, instant canton and noodles, especially local brands. Comfort food, check. Mura at mabilis, check. Pero ang instant noodles ay may napakataas na sodium content at kadalasang gawa sa refined flour. Dagdag pa dyan ang mga flavoring oil pack na high in saturated fat. Para sa senior na may high blood pressure o kidney issues, ang instant noodles ay parang lason sa katawang pagod na. Hindi sapat ang laman nito para sa nutrisyon, pero grabe ang taglay na additives. Mas wais na alternatibo, gumamit ng sotanghon o miswa, tapos timplahan ng natural na sangkap, bawang, sibuyas, gulay at itlog. Pwede rin ang rice noodles na may real broth. Label clue, kung isang pack pa lang ay may halos one thousand milligram sodium, naku, hindi na iyan dapat araw-araw. Anim, bagoong, lalo na yung commercial bottled types. Paboritong sausawan, partner sa mangga, o sahog sa pinakbet, ang bagoong ay parte na ng kultura natin. Pero marami sa mga bottled bagoong ay sobrang alat, may preservatives, food colorings, at minsan may monosodium glutamate pa. Ang sobrang alat ay hindi biro para sa seniors, nagpapataas ng blood pressure, at pwedeng makaapekto sa kidneys. Isa pa, ang sobrang alat ay nakakabawas sa natural na panlasa, kaya mas nasasanay sa maalat kahit hindi na kailangan. Mas healthy na pamalit, gamitin ang bagoong in moderation lang, kaunting halo, hindi buong kutsara. Pwede ring maggawa ng homemade na bagoong na less salt, or kung talagang gusto mo ng anghang alat na partner, subukan ang siling labuyo at kalamansi mix. Ang lolo't lola natin noon, hindi araw-araw gumagamit ng bagoong, tansya-tansya lang. Ibalik natin ang disiplina. Pito, cake mixes, prepackaged, ready to bake. Madali, mabilis, at laging soft ang result, kaya sikat ang cake mixes para sa mga handaan. Pero ang totoo, ang mga instant cake mixes ay puno ng refined sugar, bleached flour, hydrogenated oils, at chemical leaveners na mahirap bigkasin. Para sa seniors, ito ay isang combo ng blood sugar spike, inflammation, at unhealthy fats na pwedeng magdulot ng joint pain, fatigue, at dagdag timbang. Mas mabuting pamalit, kung mahilig ka pa ring mag-bake, subukan ang banana oat muffins gamit ang natural na prutas at honey. Pwede rin gumamit ng almond flour at coconut sugar para sa low glycemic impact. Wise tip, magluto lang ng tama sa pang-araw na portion. Ang sobra-sobrang cake sa ref ay tukso sa midnight snack. Walo, instant gravy mixes. Kapag may fried chicken, laging may gravy. Pero yung mga gravy mixes sa packets, madalas puno ng artificial flavors, sodium, at modified starches. Minsan, may coloring agents pa para lang magmukhang lutong bahay. Para sa senior bodies, ito ay nagdadala ng bloating, hypertension, at unnecessary additives. Anong mas wais? Gumawa ng homemade gravy gamit ang katas ng karne, kaunting mantika, harina, paminta, at tubig lang, kontrolado mo pa ang alat at taba. Label clue, kung may ingredients na parang pangalan ng chemical, wag na. Lutuin mo na lang. Ang dami palang pangkaraniwang sangkap sa kusina natin na may di pangkaraniwang epekto sa kalusugan natin, ano po. Kaya kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-share ito sa inyong kapatid, pamangkin, o kaibigan na mahilig magluto. Siyam, powdered creamer for coffee, cereal, or smoothies. Ang powdered creamer ay karaniwang gamit ng mga mahilig sa kapeng mailinamnam. Pero kung i-check nyo ang label, makikita nyo, halos walang tunay na gatas ito. Puno ito ng hydrogenated oils or trans fat, corn syrup solids, at artificial flavorings. Sa mga seniors, ang trans fat ay isang malaking problema Pinapataas ang bad cholesterol, bumababa ang good cholesterol, at nagdudulot ng bara sa ugat. Hindi ito bagay sa katawan natin, kailangang maging mas maingat. Mas wais na pamalit, gumamit ng evaporated milk, in moderation, or mas maganda, unsweetened almond milk, oat milk, or coconut milk. Kung gusto mo ng flavor, magdagdag ng cinnamon or real vanilla drops. Label clue, kung may nakasulat na partially hydrogenated oil, tanggalin na agad sa listahan ng bibilhin. Sampu. Sweetened soy sauce and marinades, yung may label na Pinoy style. Maraming Pinoy style soy sauces na premixed na may asukal, cornstarch, at artificial caramel coloring para thick at sweet daw ang timpla. Pero hindi na natin kontrolado ang alat o tamis nito. Para sa senior na may diabetes, high blood pressure, or gout, ang ganitong combo ng high sodium plus added sugar ay delikado. Plus, karamihan ay may preservatives. Mas okay na pamalit, gumamit ng regular soy sauce plus calamansi or vinegar, tapos ikaw na ang magtimpla ng konting honey or brown sugar kung kailangan. Mas kontrolado, mas natural. Label clue, kung maitim, malapot, at sweet pero walang tamang sangkap sa label, malamang maraming dagdag na pampalasa. Labing isa, chocolate flavored drink powder, gaya ng Milo, Ovaltine, et cetera. Paboritong partner ng mainit na gatas, lalo na sa mga apo. Pero ang mga powder na ito ay madalas may refined sugar bilang unang ingredient, at ang chocolate content ay sobrang konti lang. Madalas ding may synthetic vitamins, maltodextrin, at coloring agents. Sa seniors, nakakadagdag ito sa unnecessary sugar load na pwedeng magpabilis ng pagtaas ng insulin o mag-cause ng energy crash. Mas magandang kapalit, gumamit ng real cocoa powder na unsweetened, haluan ng gatas o plant-based milk, at konting honey. Pwede ring gumawa ng banana cocoa smoothie for natural sweetness. Noong araw, chocolate ay galing sa tablea at niluluto. Balikan natin ang ganong natural na paraan. Kahit nasa pantry lang, ang mga delikado ay hindi palaging halata. Pero ngayong mas aware na tayo, pwede nang pumili ng mas matalino at mas ligtas na pamalit. Tandaan, hindi kailangang mahal para maging healthy. Kailangan lang ng tamang kaalaman. Labindalawa, powdered iced tea milk tea mixes. Mukhang convenient, instant tamis at lamig sa bawat lagok. Pero ang powdered tea mixes ay halos purong asukal, may synthetic coloring, at kadalasan walang tunay na tea content. Ang milk tea powder blends naman ay may trans fat, non-dairy creamers, at artificial flavors. Para sa seniors, ito ay recipe para sa blood sugar spike, weight gain, at digestive upset. Mas wais na kapalit, maglaga ng real tea bags, green tea, lemon, ginger, palamigin, at lagyan ng kaunting honey or calamansi. Kung gusto mo ng milk tea, gumamit ng unsweetened almond or soy milk, at sweetener na low glycemic. Label clue, kung ang tea ay nasa dulo ng listahan ng ingredients, ibig sabihin, halos wala talaga. Labin, labintatlo, instant lugaw or rice porridge packs. Ang instant lugaw ay paborito ng maraming Pilipino tuwing malamig ang panahon o kapag may karamdaman.
Madali itong lutuin, tubig lang, halo-halo, hintay, kain. Pero kung babasahin ang ingredients sa likod, makakabasa ka ng mga bagay na hindi mo inaasahan sa isang lutong bahay na lugaw. Puno ito ng artificial flavorings, preservatives, at kung minsan ay monosodium glutamate para lang maging masarap kahit walang totoong sabaw ng manok o luya. Ang sodium content mataas, maaaring lampas pa sa daily limit ng isang senior. Sa mga seniors, ang sobrang sodium ay nakakabigat sa kidney at nagpapataas ng blood pressure. Kapag may heart condition o hypertension, hindi ito recommended bilang regular na ulam. Mas wais na pamalit. Lutuin ang lugaw gamit ang tunay na bigas, kahit brown rice para sa added fiber. Gamitin ang natural broth mula sa nilagang manok, luya, bawang, at kaunting asin. Para sa bilis, mag-prep ng broth ahead of time at i-freeze. Pwede rin gumamit ng mashed kalabasa para maging malapot ang texture ng walang additives. Label clue, kapag may monosodium glutamate, artificial chicken flavor, o sobrang taas ng sodium sa label, iwasan na agad. Apat na, sweetened condensed milk, panghalo sa kape, dessert, et cetera. Minsan, parang hindi buo ang kape o buko salad kung walang condensed milk. Pero ang produkto na ito ay puro asukal na hinaluan ng evaporated milk. Isang kutsara pa lang, grabe na ang glycemic load. Para sa seniors na may diabetes, fatty liver, o gusto lang umiwas sa pagtaas ng timbang, ito ay small spoon, big risk. Healthier swap, subukan ng evaporated milk plus konting honey or coconut sugar, or kaya gumamit ng mas kaunting serving na may mas maraming prutas bilang pampatamis. Label tip, kung sugar ang unang ingredient, take that as your cue to use sparingly, or wag na lang. Labinlima, bottled liver spread, pampalasa sa menudo, pate, at iba pa. Malasa, yes. Pero ang liver spread ay kadalasang gawa sa processed liver, oil, flour, at maraming preservatives, kasama na ang nitrates at sodium phosphate, na masama para sa kidney health at maaaring magtaas ng uric acid. Sa seniors, lalo na kung may gout o problema sa atay, ito ay dapat limitahan o tuluyang iwasan. Pamalit, gumamit ng real chicken liver, igisa sa bawang at sibuyas, at durugin kung gusto mong gawing spread. Pwede rin ang mushroom zip bilang plant-based na opsyon. Noong araw, lutuin ang atay ay fresh at simple, balikan natin yon. Kung may natutunan ka sa series na ito, i-comment mo kung alin ang aalisin mo sa pantry mo or anong bago mong susubukan para sa mas masustansyang pagkain. May paborito ka bang item na hinala mong delikado? I-send mo sa amin, baka yan ang sunod nating wais review. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong usapang sarap, usapang ginhawa at usapang kalusugan sa kusina.